Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong linggo, Enero 26, 2025, ngayong linggo, Enero 26, 2025. Higit na nagningning ang iyong likas na kakayahan na magparamdam ng pagmamahal at pagpapahalaga sa iba. Ang iyong presensya ay tila isang ligtas na kanlungan para sa mga taong nangangailangan ng kaunting liwanag at init sa kanilang buhay. Ang pagiging Cancer, ikaw ay likas na maalaga, at ang katangiang ito ay nagiging mas malinaw at damang-dama sa araw na ito. Sa bawat pakikipag-ugnayan mo, tandaan na ang iyong kakayahang magbigay ng suporta at pag-unawa ay hindi lamang nakakatulong sa iba, kundi nagbibigay din ng mas malalim na koneksyon sa iyong mas mataas na sarili at sa mas malaking layunin ng universo. Isipin kung paano ang simpleng ngiti mo, o ang pagbibigay mo ng oras upang makinig, ay maaaring magdala ng pag-asa at ginhawa sa iba. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang mas malalim na diwa ng pagkakaisa. Ang empatya mo ay maaaring maging tulay para sa mas magagandang relasyon, kaya't hayaan mong magpatuloy ang daloy ng kabutihan mula sa iyong puso patungo sa mundo. Subalit, sa pagbibigay mo ng malasakit sa iba, huwag kalimutang bigyan din ng halaga ang iyong sariling pangangailangan. Sa araw na ito, maaari mong maramdaman ang bigat ng ilang alaala o emosyon na tila hindi pa ganap na natutuldukan. Ang mga hindi pa nalulutas na damdaming ito ay maaaring maging hadlang sa iyong kasalukuyang lakbayin. Kaya't maglaan ng oras upang tahimik na magmuni-muni at tuklasin kung paano ang mga damdaming ito ay nakakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ano ang natutunan mo mula sa mga nakaraan mong karanasan? Ano ang mga bagay na handa ka ng bitawan upang magpatuloy? Ang pag-unawa at pagtanggap sa iyong damdamin ay makakatulong sa iyo na makahanap ng linaw at direksyon sa iyong mga hakbang. Habang gumugulong ang araw, ang buwan na nasa Capricorn ay nagbibigay ng inspirasyon upang ituon ang pansin sa iyong mga pangarap at layunin. Ang Capricorn ay kilala sa pagiging masinop at matyaga, at ang enerhiyang ito ay makakatulong sa iyo na bumuo ng matibay na pundasyon para sa iyong hinaharap.
Isipin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang muling balikan ang iyong mga ambisyon at tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto kong marating? Anong mga hakbang ang kailangan kong gawin upang maisakatuparan ang mga ito? Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay nag-aambag sa mas malaking larawan ng tagumpay. Huwag magmadali. Ang araw na ito ay paalala na ang pasensya at dedikasyon ay mahalaga sa pag-abot ng mga layunin. Gamitin ang enerhiya ng Capricorn upang magplano ng maayos at tiyaking bawat desisyon ay may kahulugan at layunin. Maaari kang magsimula sa simpleng mga gawain tulad ng pagsusulat ng iyong mga plano o pagtukoy ng mga prioridad mo sa linggong ito. Ang malinaw na pag-isip at organisasyon ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa na magpatuloy. Habang nilalakad mo ang landas ng araw na ito, bigyang pansin ang iyong katawan at kalusugan. Paano mo inaalagaan ang iyong sarili? Kumusta ang iyong mga gawi sa pagkain, pagtulog at pahinga? Ang balanseng pag-aalaga sa iyong pisikal, mental, at espiritual na aspeto ay susi upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Maglaan ng oras upang mag-relax at kumonekta sa iyong sariling katahimikan. Ang simpleng mga aktibidad tulad ng yoga, pagmumuni-muni, o kahit isang tahimik na paglalakad ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong araw. Bilang Cancer, likas kang mausisa tungkol sa misteryo ng buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang pag-isipan ang mas malalim na mga tanong, ano ang kahulugan ng kasiyahan para sa iyo? Ano ang nagbibigay inspirasyon sa iyong puso? Ang paggalugad sa mga tanong na ito ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa mas mataas na antas ng kamalayan at personal na paglago. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang balikan ang mga nangyari. Ano ang mga tagumpay mo ngayong araw, gaano man ito kaliit? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpasalamat? Ang pagmumuni-muni at pasasalamat ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan, kundi nagpapaalala rin na ang bawat araw ay isang mahalagang hakbang patungo sa iyong mas maliwanag na hinaharap. Sa kabuuan, yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at masigasig na diwa. Tandaan, Cancer, na ikaw ay isang ilaw sa buhay ng marami, ngunit ang ilaw na ito ay dapat ding patuloy na pag-alabin mula sa loob. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagbibigay ng pagmamahal at pag-aalaga, sa iba man o sa sarili mo, ay laging nagdadala ng positibong pagbabago.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.